Hello everyone, it's me again, I'm the Marikit and welcome to my channel. Guys, meron na po kaming ano, ayan, di ba nung nakaraan is oh my God, delikado. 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 Yan, ganyan lang yung ginawa nung ano, ito lang.
Ninong, doon na ninong oh.
Tapos ngayon may ring na.
Ninong, ay
Although wala pa siya, ha? Aman.
Oh, bastos na. Nito na doon.
Mga tanaw ra ka kabayo ha. And of course mga kaibigan ko, ayan, darating ang isang araw na magkaroon na siya ng ring, ring board, mga ganon. Magagamit na rin siya mga susunod na mga araw, no? So ayan, naitayo na yung dalawang poste, ito at ayan ito, at yung katapat naman niya doon sa kabilang side.
Ninang, ninang, nay ang do, ninang.
Hay naman to. Ano ba yun?
Ninang! Ninang do ba?
Ah, ito nga, ito, ito. <laughs> Ito, ito, ito.
Ninang! Ninang do.
Ha?
Ba, ba.
Do ba?
Ba, ba. Sa balay ba?
Hmm, hayaan mo na yan. Tapos mga kaibigan ko, ayan, pag, uh, pag uh, matapos na yan talaga, of course, itong ano natin, ito yung pinaka-floor is papakinisin pa yan. And syempre, magkaroon na rin siya ng permanent na koral or yung yung pinakabakod niya, ganun.
Asa maka?
Tapos, unsa na aga?
Hmm?
Kinsa man na?
Nitan.
Ayun na ito. And syempre, yung mga bata ngayon mga kaibigan ko ay naglalaro pa rin sila doon. Ginagamit pa rin nila yung um, temporary na ring. Ayun, tumbi. And ay, kasama ko si Ara. Hi! Guys, kasama ko si Ara ngayon. So medyo hapon na and uuwi na rin kami maya-maya lamang kasi nga baka um, wag naman umulan para hindi kami ma, ano, ma-delay, hindi kami ma, ma ano, matanggong dito, no? Di ba, Day? Oh, di ba? And wala, nasa sanoy.
Hala si Sanoy pa oh.
And of course, ha?
Hidung duya. Hidung duya.
And of course, yes mga kaibigan ko, um, nanganak na pala yung kabayo ng kapitbahay ko. <laughs> Ayun mga kaibigan ko. Oh my God, dito kami nag-disco guys ng mga nakaraang linggo. And ayun, naging successful naman yung disco namin dito. Nagiging happy ang lahat, no?
Kanay!
And ayun nga, mga friend Lulu. Ay, nung disco, hindi ako nakarating dito na side kasi sobrang layo na nga. Doon lang ako sa may entrance. Kasi nandun yung mga barangay council doon sa entrance.
Babalik sila mi dapat.
Kaya nandun yung table namin. And dito naman sa may ring banda is doon yung sound system nilagay. Dito. Ara! Ayaw!